Magkano yung binigay sa'yo at ilang beses?
Ang nasa likod po nito ay yung mga nasa loob po. Kaya natakot po kami na ng DPWH po, Your Honor.
Sa loob ng ano? So, mga opisyal ng DPWH.
Opo, Your Honor.
Dito po sa Bulacan, tama po ba?
Tama po, Your Honor.
At ilan po sa kanila ay nandito ngayon, tama po ba?
Opo, Your Honor.
Okay, pwede mo ba sabihin na ito si Engineer Henry Alcantara, a district engineer dati, tama po ba?
Hindi po, Your Honor. Ang nasabi po sa akin ni Sally po ay yung si ano po, Chief.
Sino Chief?
Chief Brice daw po.
Chief Brice. Ayun, si Brice. Brice, are you here? Okay, ikaw, ayan na pala, nagkakalimot na tayo. Brice, totoo ba na ginagamit itong lisensya ni Wawao para sa mga ghost project? Sa pilitan? Remember, you're under oath.
Your Honor, lahat po ng sinasabi nila ay inutos lang po sa akin ng aking boss, Boss Henry Alcantara.
So, inuutusan ka lang ni Henry Alcantara, pati ba lahat ng ito, yung pagkukuha ng mga lisensya, etc. Tama po ba?
Hindi ko po kausap, wala po akong ano.
Hindi, yung anong-anong sinasabi sa iyo ni District Engineer Alcantara? <clears throat> Paano? Anong utos? Anong utos?
Actually, lahat po ng iutos niya ginagawa ko po. I mean, tungkol po ba sa
Give us an example, anong utos? Utos mangolekta, utos na maningil ng proyekto, anong utos? Utos na gumawa ng ghost project?
yung pagkuha po ng pera kay Sally, kay SYMS po.
Kay Sims. Ilang beses ka na nakakuha ng pera kay Sims?
Actually, hindi naman po personal na ako kumuha. Dinala lang po dun sa office ko. Doon din po pinakuha ni Boss Henry sa office ko.
Magkano yung binigay sa'yo at ilang beses nagbigay si Sims?
Hindi ko po matandaan ko ilan po ang yung eksaktong ko ilang beses po, Your Honor.
Ballpark, magkano na nakukuha ninyo kay Sims bilang lagay?
Yung lagay hindi ko po mas
Hindi, magkano na nakukuha ninyong, let me rephrase that, magkano na ang naabot sa inyo ng Sims para kay Alcantara?
Your Honor, ano po? Sa totoo, hindi ko po alam kasi pagka po dinadala nila yan, nakabox, nakasarado po.
Alam, magkano naman ang binibigyan? Hindi ka binibigyan ni Alcantara, hindi ka inaabutan man lang kahit barya?
Wala po, Your Honor. Basta nakabox po, dinala po doon. Kukunin.
Gaano kalaki yung bag?
Box po.
Oh, gaano kalaki?
Ang nakikita ko po, mga box po ng mga noodles.
Gaano nga kalaki yung box?
And mga ganyan po kalaki.
Abay, malaki-laki, ano?
Malaki mga 20 million.
Opo.
Anyway, Ade Brice, okay?
Hindi ka man lang hinahatian ikaw, hindi ka ba dumidiretso sa mga kontraktor?
Hindi po.
Saan mo nakukuha yung mga pangsugal ninyo ni Alcantara? Binibigyan ka lang ba ni Alcantara magkakasino? Dahil nung last time, ikaw naman nilaglag niya. Nagkakasino raw kayong pareho.
<clears throat> Your Honor, totoo po yun. Nakakapunta lang po ako ng casino pag inaaya niya po ako. Sinasama po.
Okay, magkano pinapatalo ninyo?
Doon lang po. Your Honor, ang nangyayari po kasi, pag nagpupunta po kami ng casino, siya lang po ang may dala ng pera. Wala po kaming dalang pera. Pera niya po ang ginagamit, binibigay niya sa amin para po maglaro. Ngayon po, pagka po naglaro at nanalo, sa kanya po binibigyan niya po kami ng balato. Pag po natalo, sa kanya po, pera niya po.
Magkano ang dala-dala ninyo? Kung alam mo, magkano yung dala-dala ninyong pera? Ilang bag?
Your Honor, hindi ko, alam ko lang po may isang bag pero hindi ko po alam kung magkano po ang laman.
Magkano ang tayaan ninyo? Magkano ang pag nakikita mo siya? I'm sure katabi mo, magkano ang taya niya?
Hindi ko po matandaan. Totoo po yung sinabi niya na hindi po kami magkasama sa mesa pagka po naglalaro.
Alright. Well, isa pa akong katanungan, Mr. Chair. Ibig mo sabihin, wala ka nakukuha sa mga kontraktor?
Wala po, Your Honor.
Saan nakuha? Paano ka nakabili ng Urus? Na Lamborghini na Urus?
Your Honor, sa totoo po yan po ginawang panghanap buhay po. I mean, yung misis ko po, tsaka ako may konting naging pera, nag-share po para makabili doon, which, yung para po doon sa buy and sell. Ang nangapital po talaga dyan is yung kapatid ko. Kaya lang po nakapangalan sa asawa ko dahil meron po kaming share ng pera doon.
I have no further questions, Your Honor. Baka may mga katanungan yung kasamahan natin.
Mr. Chairman. Mr. Chairman, just to continue with Mr. Brice.
Sandali lang. Sa mga pinagtatanong po kanina ng mga contractors, kung kagaya po ng mga Discaya, kayo po ay nagbibigay din ng porsyento, sumagot po kayong lahat na hindi. Parang lumilitaw po ay yung mga Discaya lang ang nagbibigay ng porsyento at kayo pong lahat ay hindi. Sa palagay po ba ninyo ay kapanipaniwala po yung sagot ninyo? So, wala pong sumasagot. Palagay ko sila din hindi naniniwala sa kanilang mga isinagot kay Senator Erwin. Senator Gatchalian, kailangan po nating magmadali ng konti kasi para makapag-take advantage po tayo sa presence ng ating Secretary of DBM. Marami pong tatanong tayo sa kanya.
Mr. Chairman, at tutuloy ko lang po yung questioning ni Senator Tulfo kay Engineer Hernandez. Magkano ang sweldo ng Assistant District Engineer?
Nasa 70,000 po monthly, Your Honor.
Okay, 70,000 Pero yung mga nakasulat, nakaregister sa mga pangalan mo na sasakyan, ano-ano yung mga yon?
Meron po akong
Tsaka motor, tsaka mga motor.
Toyota Supra po, tsaka po yung Challenger po, Dodge.
Magkano ang Toyota Supra?
Nung time na yun, 4 million po.
Magkano ang Dodge Challenger?
7 million po.
Meron ka ring mga motor, di ba?
Ay, yung motor po, buy and sell po, ano yun, bali, yung kapatid ko na nagba-buy and sell po,
Hindi, mga nasa pangalan mo.
hindi ko po matandaan, Your Honor.
Meron kang Ducati, 2022 Ducati.
Pero,
I'm sure alam ni Senator JV to dahil mahilig to mag-rider. No? Worth 2.1 million. Meron ka ring BMW R1250 worth 1.2 million. And then, ang asawa mo meron rin, nabanggit na ni Senator Tulfo, meron rin Lamborghini Urus Performante. Tama ba? Magkano yung Urus?
Your Honor, ang alam ko lang po, naging share dun is nasa 5 million pesos po.
Well,
Yung presyo niya po talaga, hindi ko po alam kung magkano po.
kasi base, pina-cost out namin to sa customs. Pagbayad ang taxes, ang Lamborghini Urus is 30 million. Ang Toyota Supra is about 10.8 million. Ang Dodge nasa mga 9.2 million. So kung may sweldo kang 70,000 a month, paano ka nakabili ng 30 million na sasakyan?
Your Honor, yung pong Lamborghini Urus is may share po doon, nag-share lang po yung asawa ko tsaka ako para gawin pong konting hanap buhay para kumita po yung pera.
Ano trabaho ng asawa mo? With all due respect to Senator Sherwin, ano trabaho ng asawa mo?
Dati po siyang nasa GSIS.
Magkano ang sweldo niya?
Hindi ko po alam, Your Honor.
So, magkano yung Lamborghini? 30 million? Ang balita ko, pumunta ka ron sa tindahan ng kotse. Tinuro lang ng asawa mo, ito gusto ko, binili mo kaagad cash.
Hindi po totoo yun, Your Honor.
Magkano pinapatalo mo sa casino? With all due respect, Senator Sherwin.
Sa pera ko po, wala po akong pinapatalo, Your Honor.
Ano alias ang ginagamit mo sa casino?
Sasagutin ko po ng ano. Binigyan lang po kami ng membership number. Yun po ang...
I am asking you what is your alias. Huwag ka na magpaligoy-ligoy pa.
To be honest po, Your Honor, nagsasabi po ako ng totoo.
What is your name? Anong ginagamit mong alias?
Your Honor, nagsasabi po ako ng totoo. Membership number po ang binigay sa akin ni Boss Henry.
Huwag ka magsisinungaling. Di ba ikaw to?
I believe po, Your Honor.
I believe. Ay, anong pangalan nakalagay rito? No page, pakita mo. Basahin mo.
Your Honor, nakalagay po dito Marvin de Guzman.
Oh, ba't hindi mo alam?
Your Honor, pag sinasama po ako pagka po sa casino, binibigay, wala po kaming daladalang membership card.
Eh, paano lumitaw to?
Totoo po yung sinasabi ko, Your Honor, wala po kaming dalang
Paano